I-share ko lang sa inyo mga boss itong ating X T Z one two five na habang papunta tayo doon sa customer. Ayan, kasi magpa-install ng satellite dish antenna. Bigla na lang mga boss na matay ang engine. So may start, kaya lang pag ni-rev, namamatay. At dito naman sa ignition connection, okay naman. Mayroon naman siyang connection dyan para yan sa ignition. At hindi rin siya mag redondo, hindi rin mag start kapag hindi nag-clutch. Ayan. Parang hindi rin nag-engage yung clutch switch kapag hindi tayo nag-clutch. Dapat kasi pag naka-neutral, may start na yan. Bale, yung clutch na yan, kahit nakakambyo, kapag pinisil mo yun, pwede yun mag-start. Pero ito, kahit naka-neutral na, hindi naman mag-redondo. Pero bago ito biglang huminto ng nakaraang linggo, may time na namatay ang engine kahit tumaanda, tumatakbo. Tapos bigla na lang namamatay. Tapos na uh, okay, start ulit. Yan. Ngayon mga boss, may napansin ako rito, ito. Putol na wire. Pero dati, inano ko na yan, ni-repair ko na yan dyan. Ngayon ito, meron isang putol na wire. Yan naman yung dati. Pero yung ibang wire niyan, ano na yan, dinugtong ko na dahil ganun din dati, hindi rin nag-start. Yan ito mga boss, hugutin natin. Ito ang pagdugtungin natin ngayon. Ayan. Kasi putol. Ito na balatan natin ng wire. Bali, kailangan itong dugtungan kasi maiksi na yan kapag walang dugtong. Kaya lang nasa gilid tayo ng kalye. Ayan. Medyo malayo na sa bahay. Wala tayong wire pang dugtong. Ito na lang mga boss, sa signal signal light switch. Ito, itong wire. Ito na lang ang pansamantala dugtong natin. Babasan natin yan para makapag dugtong na. Ayan. Dugtungan lang natin ng wire yung naputol. Yung mga boss, na pagdugtong ko na yung naputol na wire.
Dito naman banda parang mayroon pa rin ano, na malapit na maputol, marupok na yan. Meron siyang ano, mga lamat. Hindi na magtagal, mapuputol na rin yan. At yan din ang magiging dahilan kung bakit hindi mag-start ang ating motor. Ito na nga mga boss, binaklas ko. Ayan, yung, yung sinulda natin dati, bumitaw. Tanggal sa hinang kasi nakahinang yan. Tapos ito naman, ito, yung dati naman yan, naputol na rin. Yung nakalagay ng electrical tape yan yung dinugtungan natin dati. Pero yung ngayon, yung iba ng wire naman ang malapit na maputol o hindi na gumagana. Yung mga boss, nag-start na, kaya lang malakas ang kanyang R P M dahil naka-check. Hindi na ano, nag-overflow sa ka-start natin kanina. Yan, hindi naman mag-start dahil nga sa mga wire. Bali, apat na wire mga boss ang dinugtong natin ngayon. Isa sa dati, tapos yung lumang connection niya, tatlo, bali apat. Apat ang dinugtong natin na wire. Lagyan na natin mga boss ng electrical tape kasi na-under na, na-start na. Yan. Electrical tape na lang kailangan, no? Binaklas natin yan. Pag may time, papalitan na natin ng ano yan, harness o i-wiring na natin, lagyan natin ng bagong wire. Okay na. Nakakapag ano na tayo, install na ng antenna. Lagyan muna natin ng electrical tape. Ayan. Okay na mga boss. Lagyan ko na ng electrical tape at nakabit na rin natin yung tapalodo. Ito na. Start natin. Ayan. Ito nga pala ay seventy-one K. seventy-one nine hundred seventy-seven ang kanyang odometer. twenty sixteen model, twenty-four na ngayon. Pag ganyan nakaluma, nasisira na talaga ang harness. Open natin yung pick up. Ito, naka-open yan kapag sa gitna, naka-off. Yung ta taas at baba, parehas yun, open. Yung sa gitna niyan, yung naka-off. Yan yan. Off, naka-off yan. Basta yung pataas, tapos pababa, open yun. Yung sa bus. Ayan, okay na mga boss. Nakapag-install na tayo. Simulan. Bali dati, ang naging dahilan din dyan, hindi rin nag-start dahil din dyan sa ibang wire na putol. Dahil na rin sa kalumaan na rin ng ating motor. Pero yan, okay na ngayon.